tingo. The... Ay! Mabuhay. Sige, siyang pagsugod na. Ma! Basa. Oh, diya. Ma! Ha? Ma! O, saan ang last letter, siyang? Letter. O, oh, basag, balik. O, oh, basag, balik. B. Ay, D. O, oh, gani. -D. The... oh O. Jam. Mads. Oh, next. Dili, pababa. Sam! Ha? Huh? Sam! Oh. Say yum. ban, Isa din ang letter. D. Oh. Tam. Oh. Tam. Ham. Gam. Next. Nam. Say Ram. nam. Ram. Say nam. Nap. Ram. Dili. O oh, sa la last letter. Ram. Yep. Nap. O say nap. Kasi na letter? M. Oh, basta ha. M. M. L. O, oh, ka na pinakauna. Sa taas, sarap. Oh, sa taas, niya. Unsa man na pagbasa. La. Sa taas, niya. Yeah. oh O, basta ha. Okay, bye.